Ganda ng bag ni Dada. Ay, papa daw siya. Yo. Pinapaalis ka na dyan? May, may pulis ba? <laughs> Oh, edi ilipat mo. Lipat mo, abante. Ilipat mo sa kotse sa, sa harap mo, men. Ilipat mo sa kotse sa harap mo. Andar ka sa number nine, nine, ano, inter, uh, or something. Or kailangan na tayo umalis. Inaabangan ka naman ng pulis yan. Tol, ilipat mo lang, pare. Oh, shiz. Oh, sige, sige, sige. Baka pa-exit na yan eh. Huminto ka sa kahit anong ano dyan, men. Ano ba yun? Unite, anong, anong station yan? Anong number?
Punta ka na.
Are you done with the computer right now, sir?
No, no, anything.
Ah, ah, sige, ah, sige, sige, sige.
When do you finish? Somebody will
Ah, sige na.
Yes, I get it.
Okay, sir.
Uh, uh, lady, can I take my racket with me?
I don't know. Yes, him. You can use number nine.
Ito na yung, ito na yung sasabihin ni Dad. Dadalhin niya yung, dadalhin niya yung raketa niya sa <laughs> hand carry.
Now go go. <laughs> Why not? That's racket. Racket and, and my shoes.
Dapat nilagay niyo dyan, Dad, yung camera niyo para wala silang masabi. Sabihin niyo pati yung camera niyo nandun, yung Nikon. Yung, yung, yung Leica. <laughs> Eh, pinapaalis na kami dun sa parking namin, Dad.
O, punta na kayo. Sige.